Bigas ang isa sa mga pangunahing pagkain ng mga Pilipino. Pero sa mahal ng mga bilihin, ang ilang mamimili walang magawa kundi maghigpit sa pagbabudget gaya ni Jack.
five hundred, minsan meron, minsan wala. Bigas lang sa ulam, kulang pa yan. <laughs> Eh, apat pa kami, wala rin. Tatlong kainan pa yan. <laughs>
Kaya naman, hiling nila mapababa pa sana ang presyo ng bigas. Isa sa mga solusyon dito ay ang pag-import ng Pilipinas ng bigas mula sa ibang bansa gaya ng India. Sa pagbisita ni Minister of External Affairs na si Subrahmanyam Jaishankar sa Malacañang, ipinabot ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pasasalamat nito sa pagpayag ng pamahalaan ng India sa pag-angkat ng Pilipinas ng two hundred ninety-five metric tons na tonelada ng bigas noong Oktubre ng nakaraang taon. Ikinatuwa naman ito ng kalihim at umaasa ito na mapapalakas pa ang kalakalan at ekonomiya ng dalawang bansa. Inimbitahan din ng kalihim ang Pangulo para sa isang state visit sa India na malugod namang tinanggap ni Pangulong Marcos. Maliban sa pag-import ng Pilipinas ng bigas, tinututukan din ni Pangulong Marcos ang pagpapaunlad pa ng sektor ng agrikultura gaya ng pagtatayo ng dagdag na infrastruktura at pagpapaunlad ng physical at digital supply chains. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.